Yung hindi ko po maiangat ito, May, pero yung nag-start po ako ng pakonti-konting nararamdaman, April.
April.
Oo.
Tapos,
Pagka May po, hindi ko na maangat.
ay, hindi mo na maiangat.
Hindi na.
Ngayon, nahirapan ka.
Nakaano naman po ako, pero hindi ko maangat
Nahirapan ka nga lang.
Hindi nyo
talaga.
Mm.
Hindi ko mataas.
maganon talaga.
Okay.
Pero nagaganyan naman nyo.
Dapat alalayan. Oo.
Mm.
Aalalayan.
Kasi sa bali sa manika ka dinadaan eh. Manika po. Ngayon, ang ano, sir, may monoblock kayo upuan?
On, upuan.
Isa lang. Para dun dito ako sa upuan.
Itang kaide, itang green.
Ganito po ha, gagawin ko ang best ko para gumaling ka na ng tuluyan.
Mm.
Pero ang magpapagaling talaga sa iyo ang ating amang na si Yahweh at ang ating Panginoon na kanyang anak.
Opo. Opo.
So, ibabalik ko na sa kanya yan dun sa gumawa. No? Sige, hindi, dyan po ko, dyan kayo. Dyan kayo. Tama po.
Ah,
Basta ang ano natin dito, ang layunin natin,
Mm.
pigilan yung mga hayop na yan. Kasi hindi maganda talagang ginagawa ng mga.
Mm.
Wala akong makitang sakit doktor po sa'yo kagabi pa. Tingnan niyo po ah.
Mm.
Papel lang po ito.
Mm.
Oh, ang nipis po yan ah.
O yan, o kailan na video mo.
dito.
Pwede yung mag-video. Sige, pwede.
Oo, kasi si Papa mo
Pwede ako maupo dito.
Sige po, pwede. Oh, di pa ako.
Hindi naman lilipat, hindi naman po lilipat.
Hindi. <laughs> Huwag kayong matakot, sir. <laughs> Huwag kayong matakot. Ayan po ah.
Oo.
Papel lang yan, ang nipis. Wala akong nilalagay dyan.
Oo.
Ibibilot ko lang. Ayan po.
Mm.
Ayan. Ayan po ah. Pisilin ko, mama. Oh, ang lambot.
Oo.
Lambot ah. Wala akong nilagay na pako oh.
Oo.
Kaya pala nasaktan si madam. May pako sa loob eh. Pero wala ah. Oh.
Opo.
Sa doktor po, pikit. Pikit lang. Sandal ka, ma'am. Sandal ka.
Ay,
Yan, ganyan lang. Oh. Oh. Mm. Wala. Walang hindi uminit, ma'am. Walang tumutusok.
wala po. Wala po.
Alam mo, pinipig ako. Oh, okay.
Opo.
Ibig sabihin, ma'am, wala kang sakit doktor. Pero ito po yung duwending itim dalawa. Pikit lang, ma'am. Yan yung duwending itim.
Aray ko! Ah!
Hindi ko po yun ano yan. Eh.
Oh, saka nakaganon sir.
Yan lang. Dapat kung piniwersa ko yan.
Mas
Dapat ganun. O, tingnan po ha, sakit doktor ha. O, ma'am, sir, dalawa lang yan, oo.
sa doktor po yan, no?
Opo, sa doktor yan.
Ay, wala sir.
Ma'am, wala. Wala talaga. O, didiinan ko po ha, sir.
Wala po.
Didiinan ko ha. Oh. Oh. Wala. O, bakit po dinidiinan ko na?
Wala po.
Pero bakit dito, hindi ko didiinan? Dikit lang, ganyan lang po. Dikit lang.
Ah!
Ayun. Yan po yung duwending itim. Ito naman po yung kulam, dalawa. Kilalang kilala niya. Sobrang kilala niya.
Ah! Aray ko! Aray ko!
Sa Torarepo, Tenita Pararota, sino gumagambala sa babae ito?
Sakit! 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 Sakit!
Mag-usap tayo sa Spirit ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos kinakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa Diyos ka, malay lawe sa bawat aleluya ba? Ela, Ah, puh!
Aray ko! Aray ko!
Baklasin mo nilagay mo ha. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na pala. O, dalawang kamay. Dalawang kamay, mula ulo, mula ulo. Pababa, pababa. Dalawang kamay. Gagaling to ha. Sagot na para hindi ka mahirapan. Sagot na. Tatanggalin mo ha. Tanggalin mo pala ha. Ha? Rexum, puh! Tatanggalin mo ha. Nagkakaintindihan. Ayaw mo sumagot. Matindi mangkukulam to, sir. Dito. Sige, sige baklas. Sige pa. Sige. Dalawang kamay, inuutusan kita. Tatanggalin mo na ha. Mag-usap tayo, hindi ganyan ha. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Oo. O sige, tanggalin mo. Mag-usap pala tayo para hindi ka mahirapan ha. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Ha? Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin mo na. Ay, hindi pwedeng ganyan. Mag-usap tayo. Sige, baklas, dalawang kamay. Sige, dalawang kamay, dalawang kamay. Mag-usap tayo, hindi yung ganyan. Bira kayo ng bira. Tanggalin mo lahat yan. Ito pa, oh, tanggalin mo to. Sige, ganun mo, ganun mo. Yan, ganyan. Sige, tanggalin mo lahat. Gagaling na to, ha? Puh! Gagaling na? Gagaling na. Ari, Reyna po ito. Reyna, mataas na ang... Sige, sige, sige. Sige pa. Sige. Mag-usap pala tayo. Mag-usap tayo. Ha? O, ganito gawin natin ha. Kung ano nilagay mo rito, ibabalik ko. Pwede ba yan? Hindi.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede. O, sige, sige, baklas, baklas.
Pwede.
Sige, ganyanin mo, ganyanin mo lahat. Sige. Sige. Sige pa. Sige pa. Paano ka harap sa ating Amang Dakila at sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa niyo sa tao? Marami ka na pinahirapan? Ha? Marami na? Marami na. May pinatay ka na, tama? Tama? Gusto mo sabihin ko kung ilan? Gusto mo? Ha? Apat. Tama. Ha? Tama. Apat na yung napatay mo. Tama! Wala kang ililihim sa akin. Pero sir, mas marami yung pinapahirapan niya. Mas marami. Hindi lang 30. Sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Yung sa ano niya sa braso. Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim, manika. Ha?
Kandila, kandila, kandila.
Huwag mo ko inaano, manika ang gamit mo. Sige na, sige, baklas. Kandila. Pati ako pinagluloko mo, kandila. Sige, sige. Gagaling na to.
Oo!
Gagaling na.
Oo, gagaling na, gagaling na.
Oh, may tanong ulit ako. Anong pangalan mo?
Anong pangalan mo? Para maiwasan kanila. Ha? Anong pangalan mo? Hindi mo sasabihin. Ha? Tinatanong nga kita eh. Hindi mo sasabihin. Hindi mo sasabihin? Ha? Ha? O, gagaling na to ngayong araw na to. Ha? Gagaling na.
Gagaling na, gagaling na.
Gagaling na. O, anong pangalan mo?
Gagaling na, gagaling na.
Ayaw mo pa rin sabihin.
Ayoko.
Ayaw mo? Ba't ayaw mo? Hindi ka naman nila susugurin. Iiwas lang sila sa'yo. Ha, mangko ka. Ayaw mo pa rin sabihin?
Ayoko, ayoko.
Ano po ito, sir? Matibay ito. Ito yung mataas dito sa lugar nyo. Ayaw niya sabihin. Ang ano natin dyan, papatayin ko talaga siya. Kasi kaysa naman mamaya balikan pa to si ma'am.
Tsaka maraming perwisyo
Opo, opo. Papayensyaan tayo ha. Nahuli kita. Kilala mo na ako ngayon? Hindi pa rin.
Hindi pa.
O, magpapakilala ako ha. Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Pampanga, ha? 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 Wag na wag niyong gagawin yung mga ginagawa niyong hindi maganda ha. Ako makakalaban niyo. Nagkakaintindihan?
Opo, opo.
Nagkakaintindihan. O, tanggal mo pa lahat.
Opo.
Sige, kunti na lang. Sa braso, oh, sa braso. Sige. Ano po yan? Lamig tsaka semento ang inilagay. Kaya hindi niya may ganun matigas.
Kaya mabigat to.
Opo. Sige pa. Sige, sige pa. Sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Walang niya kayo, ha? Bira kayo ng bira, ha? Tingnan natin kung hanggang saan ka. Kaya mo ako?
Hindi!
Hindi mo kaya.
Hindi!
Ha?
Hindi!
Sino malakas sa atin?
Ikaw! Ikaw!
Ang malakas ay ang amang dakila.
Ah!
Uulitin ko, huwag niyong inaano mga taga-Pampanga, ha?
Ah!
Ha? Nagkakaintindihan? Ha?
Ah! Ah!
Humingi ka ng sorry sa kanila. Sige, kung ayaw mo sabihin pangalan mo, kanina ko pa tinatanong eh. Oh.
Sorry!
Ha? Sa mga?
Sa mga nagawa ko!
Ano? Nagawa mo.
Ah!
Malapit ka lang ba rito?
Ah!
Malapit lang?
Ah!
Ano pangalan mo?
Ah!
Ano pangalan mo?
Ayoko! Ah!
Ayaw talaga, matigas. Kanina pa ako tanong ng tanong sa'yo eh. O, paano eh? Babalik ko sa'yo hanggang mamatay ka.
Ah!
Ha? May maiiwan ka bang pamilya? Meron?
Ah!
May maiiwan kang pamilya? Meron? Ha? Ha? May apo na? Tinatanong kita. May apo na? Ha? Ayaw mo talaga sabihin pangalan mo? Ha? O, pasensya tayo ha. Panginoon kong Jesus, ng dakila, humingi ako ng basay na patayin kong gumagambala sa babaeng ito. San Ipratris, Akmat, Agay!
Ah!
Patay.
Pangalan ni Madam?
Geraldine.
Ha?
Geraldine.
Geraldine. Pangalan ni Jesus, Geraldine, balik. Ma'am. Paano po ko ng baso? Baso?
Mas baso.
Ma'am, may katanungan ako.
Opo.
Alam mo mga sinabi mo, hindi. Wala. Hindi mo matandaan. Kasi po, pumasok yung... Ulitin ko. Simula inipitan kita hanggang sa pinasukan ka, may natatandaan ka mga sinabi, wala.
Masakit.
Yung paa.
Oo.
Pero yung mga binibitaw mo, oh, ibig sabihin, sir, positive po na pumasok sa katawan niya. No? At mamaya may sabihin na lang ako. Pakinom po. Ubusin.
Ah.
Okay. Shout out sa lahat. Andito ako sa Pampanga. So, nanggagamot ang Team Apo Eric Apo Chalyn at papatungo tayo ng Manila. At inuna lang ho natin sila. Shout out kay Melo Ligario, kay Yeswa Masia, kay Apo Rap, mga magigiting na manggagamot po ito. Si Apo Ken, Apo Marvin ng mga taga Brunei. Ito po, mamamahagi tayo ng donation drive sa mga batang hindi po makabili ng mga notebook, lapis, etc. etc. Malapit na po ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana masuportahan niyo pa po ako at nang makilala ko. At yung AdSense po natin ng YouTube na luma, AdSense natin sa FB account ko, sana po matapos niyo muna para po makalikom ako ng budget.
Hindi po ako
Maraming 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 salamat. Love you.